Mga ulang umaga sa atin mga ka-farmers. For today's video ay eto, bibisitahin natin yung mga tinanim kong okra. Bali eto sila mga ka-farmers. Oh, ayan. Bisitahin natin sila isa-isa. Ano yan? Smooth okra from East West Seed. Medyo malalaki na naman sila kahit paano. Bali ano na to? 10 days na to after transplanting. Hindi pa yan nakakatikim ng abono kahit isang beses. Ngayon sana balak naming abonohan to. Yung problema, ayan, naulan naman, nakakatamad. Oh, ayan. Ganda-ganda na naman kahit paano. Yung iba medyo nataba na puno. Nasa ano yan, lahat ng tinanim ko, bali ano, 150 pieces. Pupuntahan natin yon isa-isa. Ito maganda na, oh. Malaki-laki na. Ayon dun sa packaging nito, 40 days yata after sowing, makaka-harvest ka na ng pakonti-konti. Pero dapat maibigay natin yung ano, sapat na ano nito, sustansyang kailangan nila. Kailangan natin mag-apply ng fertilizer and syempre urea and complete yon. Ayan. Depende na sa inyo mga ka-farmers kung anong gusto ninyong technique ng pag-aabono. Dito dahil maulan ngayon, mas maganda kung side dress or yung ibubudbud natin yung sa palibot ng okra, yung abono na gagamitin natin. Ito dahil mga bata pa to, maliliit pa sila, mas maganda kung urea muna gagamitin natin dyan. Ibubudbud natin dyan sa paligid. Ayan. Medyo mataas na iba. Ito mayuyung-yungan pa ng ano, balinghoy. Tutukodan natin yung balinghoy na yan. Baka mayungyungan to okra.
Doon tayo mga farmers sa padulo. Meron pa dong okra. Marami yan eh. Masyadong maulan, no? Andito lang sa side yung mga tinanim kong okra eh. Kasi yung nasa parteng gitna, ano yon, talong naman. Ayan oh. Nag-cultivate ako ng puno niyang kahapon eh. Kinultivate ko yan para mabilis makalago yung ugat nila. Maluwag yung lupa. Ayan. Ayan yan mga ka-farmers ah. Merong hindi talaga sabay-sabay ang paglaki. May una-una talaga. Ito medyo mataas ng isang to eh. Ayan. Susubukan nating applyan ngayon na applyan ng ano yan, fertilizer. Magsa-side dress tayo, urea. Puntahan natin yung ibang parte mga ka-farmers. Maganda na tong isang to. Malaki na. Bale mga ka-farmers, hintayin ko pang lumaki-laki yan. Tsaka ko itutumpok ng husto yung mga lupa niyan. Kasi pagka dagsa na ulan o yung araw-araw na ulan, maiipunan ng tubig yung mga paligid niyan. Pagka naman nangyari yon, mabababad yung ugat ng mga okra. Baka ma-stress sila, manilaw yung dahon, then baka mahirapan makapamunga. Kaya ang gagawin ko dyan, itutumpok ko yung mga lupa niyan sa paligid and lalagyan ko ng mga kanal sa mga gitnaan nila para hindi ma-stress yung ating mga tanim na okra.
May chance kasi yan mga ka-farmers na kapag yung nababad na yung mga okra, yung mga puno ng okra, may chance na mabulok yun or may tendency na mabulok. Siyempre, mamamatay yun pagka ganon. Pagka nababad ng sobra yung mga puno nila. Kaya mas mainam kapag nalagyan natin ng naitumpok-tumpok natin yung mga ano nila, lupa. Usually kasi mga ka-farmers, pagka kami nagtatanim ng okra or talong, nakaano talaga yon, ipinaplat namin, nakaplat or nakakama. Mas maganda yung ganon kasi. Pero ngayon dito sa mga tinanim kong okra, hindi ko na na-iplat to kasi nagmamadali ako nung mga panahong yon. Gawa ng busy tayo, marami tayong ginagawa. Sana mga ka-farmers, hindi na mabawasan yung bilang ng mga okra na yan. Kasi nung mga nakakaraang araw, nung nagsobrang init, then umulan, may mga namatay pa dyan eh. May mga natuba, parang nabulok yung puno. Marami-rami rin yon, sayang naman pagka nangyari yung gano'n. Yan, mga ka-farmers, oh. Luntian-luntian ng paligid pagka maulan talaga. Tsaka mabilis lumaki yung mga halaman natin. Pag ayan nakapangamunga, mapapakinabangan na natin yan. Sa June 30, 30 days na niya, no? Eh, ayon dun sa packaging niyan, 40 days, makaka-harvest ka na. Ibig sabihin, mga ano na yan, pakatapusan ng June, magsisimula na silang makapamunga. Siya nga pala mga ka-farmers, disclaimer lang, beginner pa lang tayo sa okra farming. Kaya kung may mga tips kayo na mas maganda, i-share nyo naman para may apply natin. Sharing is caring mga ka-farmers, ika nga. Halos mga ano yan mga ka-farmers, oh, may mga talong tayong tanim dyan sa gitna, may okra sa paligid. Lahat ng pwedeng itanim ngayong tagulan, itanim ng itanim para mapakinabangan pag nag-mature sila. Oh, may talbos na kamote. Tapos may kalabasa pa, ayan. Nagapang na din sila. Suprema F1 yung variety niyang kalabasa na yan mga ka-farmers. Maganda yan. Ito, mga okra din to.
Mga nasa gilid sila ng taniman ko ng talong. Kaya ang ganda niya pagka malalaki na sila tapos namumunga na. Marami tayong gulay na ma-harvest. Tsaka ang kagandahan dyan, kapag may tanim kang sarili, makakapag-ulam ka niyan everyday. Yun lang muna mga ka-farmers. Sana nagustuhan nyo tong video and thanks for watching.